Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, Ikaw ang pinagmulan ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong pagbabasbas sa damit na ito na siyang isusuot sa imahe ng iyong anak, ang aming Poong Jesus Nazareno. Ang damit na ito ay tanda ng kanyang dignidad bilang aming Hari at Panginoon. Ang kulay nito ay paalala ng kanyang dakilang pag-ibig sa amin, nang inialay niya ang kanyang sarili sa krus. Loobin mong tularan namin ang kabanalan at aral ng iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo ng aming Panginoon.
Pakisarado yung gate, ah. Ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Kanina po, bago magmisa, tinanong ko tuloy yung sarili ko, ba't kaya napakaraming nagpupunta sa simbahan ng Quiapo at nagdadasal kay Nuestro Padre Jesus Nazareno? Sabi ko sa sarili ko, marahil lahat ng nagpupunta rito para magdasal, para dumalo ng misa, para mangumpisal, pag-uwi, mapapalad. Amen. Palakpakan natin ang Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Dalawang sentral lang, dalawang sentral lang.
Mga kapatid, sa tatlong hating gabi, nakita ng buong mundo, hindi lamang ang palakpakan at ang hiyawan ng mga deboto, kundi mga kapatid, ang matibay at malalim na pananampalataya natin sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Amen! Kaya gagawin natin ang pagpupugay na ito, hindi lang dahil may hihingin ulit tayo, kundi dahil magpapasalamat tayo. Dahil kahit na dumating ang maraming pagsubok at maging pagkakamali natin, hindi tayo sinukuan, hindi tayo iniwan ng Poong Jesus Nazareno. Kung meron mang isang mahalagang bagay na tinuro sa atin ng debosyon na ito, yan ay ang manalig. Pero huwag mong kalimutan, ang tunay at mabuting deboto humihingi sa Diyos ng may pagtitiwala. Ibibigay ng Diyos ang sapat at dapat para sa iyo kung kalooban niya.
Sa unang araw ng pagpupugay, sinasamahan tayo ni Maria. Nandito ang imahen ng Birhen ng Antipolo. Hindi lang sa kalooban ng Diyos, kundi sa paraan ng Diyos. Believe and trust not just the will of God, but the way of God. Bilang mga Kristiyano, bilang matinong tao, tanungin natin ang sarili natin, talaga bang Lord, para sa'yo, dahil sa'yo, o yung totoo, yung alam at gusto mo lang ang sinusunod mo? Ang tunay at mabuting deboto, hindi lang nakikinig, sinusundan hindi lang ang kalooban, kundi ang paraan ni Kristo. Ngayong Nazareno twenty twenty-three, sana madagdagan ang tunay at ating buhay na pananampalataya. Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno! Viva Poong Jesus Nazareno!
Matapos ng dalawang taon, nagbabalik tayo dito bilang paghahanda sa dakilang kapistahan ng ating minamahal na Poong Jesus Nazareno. Ipinagdiriwang din natin ang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon. Masasabi natin na ang ginawa din ng mga pantas ay walk of faith. Naglakbay sila ng may pananampalataya para matagpuan ang isinilang na hari ng mga hari. Tayo ngayon galing pa sa mga malalayong lugar upang mapalapit tayo at matagpuan natin si Jesus Nazareno. Sa ating walk of faith, iiwan muna natin ang mga nakasanayan natin gaya ng mga estandarte, replikas, lubid at maging ang andas. Ang imahen ni Jesus Nazareno ay maiiwan dito sa Quirino Grandstand, pero ang puso at espiritu ni Jesus Nazareno ay kasakasama natin sapagkat kailanman hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay.
Sa tunay na traslasyon ng buhay, may kailangan tayong bitawan at iwanan para makarating sa hantungan.
Viva Poong Jesus Nazareno!
Tanging ang liwanag ni Jesus Nazareno ang kailangan natin. Simbolo ng liwanag, sapagkat kung siya ang hawak natin, wala na tayong kailangan pang iba. Ito ang diwa ng ating walk of faith. Ating ipagdasal na maging salamin din ito ng traslasyon ng totoong buhay. Hindi lang ang paglalakbay mula Luneta hanggang Quiapo, kundi ang paglalakbay natin dito sa lupa, papuntang langit, papuntang kaharian ni Jesus Nazareno. Kaya nga tayo ay naririto ngayon, tumatalima, gaya nga ng tema natin, mapapalad ang mga nakikinig at tumutupad sa salita at kalooban ng Diyos. May walk of faith man, may traslasyon man o wala, ang mahalaga sa lahat, kasama natin ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Mahal na Poong Jesus Nazareno, basbasan din po ninyo mga dala-dala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno.
Salamat sa Diyos.
Mga kapatid na deboto ng mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat sa Diyos sapagkat sa wakas ay muli tayong nakapagtipon dito sa Luneta, dito sa Bagong Bayan na siyang dating tahanan ng Poong Jesus Nazareno bago ilipat sa Quiapo. Sa ating mga pagbasa ngayon, itinatampok ang misteryo ng banal na krus, pakikiisa at pagtatagumpay. Makikita natin sa imahe ng mahal na poon na pumapasan ng krus dahil ang puso niya ay nakakawing sa mga puso natin. Sa pagkakadapa niya sa daan patungong Kalbaryo, pinapasan din niya ang ating kahirapan, kasalanan at kamatayan. Nakikiisa siya sa ating abang kalagayan.
Batid niya ang pagsisikap ng mga mahihirap, ang sakripisyo ng tapat na lingkod bayan, ang pagsisisi ng nagkasala, ang pangarap ng mga bata at ang tiyaga ng matatanda. Huwag sana tayong mag-atubili na makiisa din sa Kanya at sa ating kapwa. Ang Senyor ay hindi nagpatalo sa krus, nanaig ang kanyang pag-ibig. At ang tagumpay ni Jesus ay hindi lamang para sa kanyang kaluwalhatian, kundi para rin sa ating kapakinabangan. Sabi nga natin sa ating awit, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Mga kapatid, ito ang mabiyayang kilos ng mahal na Poong Jesus Nazareno. Alam kong nalulungkot kayo dahil ikatlong taon na ngayon na hindi pa rin natin maidaraos ang prosesyon ng traslasyon. Gayunpaman, maranasan pa rin nawa natin ang Panginoong Hesus na umaakay sa atin sa prosesyon ng buhay. Ang traslasyon ay hindi lang taon-taon, kundi araw-araw na karanasan. Ang mahal na Poong Jesus Nazareno ang siyang nagpuprosesyon sa atin. Pag-ibayuhin natin ang pananalig natin sa Kanya at magtulungan tayo upang lahat tayo ay makaranas sa pagmamahal niya. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Amen.
Poong Jesus Nazareno, salamat po sa pag-ibig mo.
Ang buhay mo'y inialay, sa krus ay namatay, upang kami ay mabuhay. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo, sa hirap at dusa ika'y kasama ko. Ang samo ko't dasal, sana'y pakinggan mo, nang mapawi na mga paghihirap ko.
Poong Jesus Nazareno, salamat po. Ang iyong pagmamahal ay nadarama ko. Ngayon at magpakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Poong Jesus Nazareno, kalugdan po ninyo itong kahilingan ko. Mabuhay ng mapayapa, ilayo sa lahat ng masama, kaawaan niyo po kami, umaasa.
Poong Jesus Nazareno, patnubayan niyo po nawa't gabayan ako. Iligtas sa kapahamakan at tiyak na kamatayan, huwag po ninyo kaming pababayaan. Poong Jesus Nazareno, kay buti mo, sa hirap at dusa ika'y kasama ko. Ang samo ko't dasal, sana'y pakinggan mo, nang mapawi na mga paghihirap ko. Poong Jesus Nazareno, Po, ang iyong pagmamahal ay nadarama ko. Ngayon at magpakailanman, ika'y pupurihin ko. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Mahal na Poong Jesus Nazareno.